So, pitong dahilan kung bakit hindi ka na magawang habulin ng isang lalaki. So mga kamamay, kung ikaw man ngayon sa inyong relasyon, hindi mo na maramdaman yung pagmamahal ng isang lalaki, hindi mo na maramdaman na hinahabol ka ng isang lalaki. So ngayon, sa video ito mga kamamay, share ko sa inyo yung mga dahilan na yan kung bakit hindi ka na magawang habulin pa ng isang lalaki. Masakit po yan mga kamamay. Masakit na parang hinahayaan ka na lang niyang bumitaw, lumayo sa kanya, pero hindi ka naman niya hahabulin. Parang nawawala na yung pagmamahal. So ngayon nga mga kamamay, pag-usapan natin kung ano ba yung mga dahilan na yon, kung bakit mo yan nararamdaman sa kanya. So wag natin ito masyadong patagalin mga kamamay. Ano nga ba yung unang rason kung bakit hindi ka na magawang habulin ng isang lalaki? Dahil nawala na yung dating saya sa inyong relasyon. Tandaan niyo mga kamamay, ah, kapag ka nawala na po yung saya, nawala na po yung excitement, eh talagang mangyayari yan. Hindi ka na niya hahabulin. Kung dati-rate, nung una, nung nililigawan ka pa niya, halos lahat idinudulot sa'yo. Halos lahat ibinibigay niya sa'yo. Halos lahat ng oras inilalaan niya sa'yo. Okay, kahit anong i-request mo, ibinibigay sa'yo. Pero bakit ngayon? Ni chat, ni tawag, ni miss call, hindi niya magawa. Bakit? Eh kasi nawala na yung saya. Anong ipinalit mo? Kung dati-rati, kung may history ka ng pagloloko, malaking bagay yan mga kamamay kung bakit ang isang lalaki ay nagbabago. Kung bakit ang isang lalaki ay hindi na magawang ibigay ang oras niya sa'yo ng buo. Kaya lagi niyong tatandaan mga kamamay, huwag na huwag niyong sisirain ang tiwala ng isang lalaki sapagkat sirain niyo ng lahat, sapagkat hindi na yan mababalik. Sabi nga ng matatanda, sirain mo ng lahat, huwag lang ang tiwala ng isang tao. Mapajowa mo man yan, maasawa mo man yan, o kahit sa ibang tao, huwag na huwag mong sisirain yung tiwala. Sapagkat pag yan ang nasira, mawawala lahat ng pinaghirapan ninyo sa inyong relasyon. Unang-una, hindi ka na niya pagkakatiwalaan eh. Unang-una, hindi na siya lalapat sa'yo gaya ng dati. Para bang merong pagitan sa inyong dalawa. Kahit sabihin pa natin, pinatawad ka na niya, tinanggap na niya yung mga nagawa mong pagloloko noon, nanlalaki ka, nakipag-fling ka sa iba, okay? So napakahirap niyan mga kamamay, lalo na sa mga O F W natin dyan. Kapag ka kayo ay magkahiwalay, Kung ikaw ay nandyan sa Middle East, kung ikaw ay nandyan sa ibang bansa, tapos yung uh, lalaki naghihintay sa'yo, tapos nabalitaan niya na parang uh, meron kang ginagawa dyang mali, nanlalalaki ka. So kapag ka ganun mga kamamay, dun magsisimula ang lamat ng inyong relasyon. Unti-unti na yung uh, lalayo sa'yo, yung pagme-message sa'yo, mababawasan na. Okay, sa madaling sabi, hindi ka na niya ipa-priority sapagkat uh, wala namang pupuntahan yung inyong relasyon pagka nagloloko ka. Yung lalaki, okay na okay. Yung lalaki, tapat na tapat sa'yo. Tapos makikita niya sa isang picture o sa isang larawan na magsisend sa kanya na meron ka pala diyang kalaguyo. So mawawala po yung lahat ng pinaghirapan ninyo. Kung bakit hindi ka na niya hinahabol kasi nawala na yung dating saya dahil sa mga kalokohan na ginagawa mo. Kaya mga kamamay, upang maiwasan natin yung ganyang mga aberya, kailangan mag-focus kayo sa isang lalaki. Kailangan huwag kayong uh, gumawa ng mga bagay na ikawawala o na ikasisira ng inyong relasyon at nung saya sa inyong relasyong dalawa. Okay? So number two, ito ay dahil sa masyado kang naging toxic sa kanya. Okay? So nung una, kaya mo pang tiisin na pigilin yung sarili mo. Kaya mo pang tiisin na hindi ipakita yung sungay mo. Pero bakit nung nagpakasal kayo? Bakit nung tumagal kayo sa relasyon ng limang taon? Diyan na nagsimula ang lahat. Masyado ka nang naging toxic. Madalas ka nang bumarkada. Nagiinom ka pa. Nagsusugal ka pa. Naging sakit ka na sa ulo ng partner mo. Kapag kaganyan mga kamamay, eh talagang wag na kayong magtaka kung bakit magbabago ang mga yan. Kung bakit naging toxic ang ugali mo. Okay? Kung naging uh, problema ka at sakit sa ulo ng isang lalaki, eh yan talaga yung nagiging dahilan kung bakit nawawala yung excitement, nawawala yung uh, kakayahan mong uh, magpahabol sa lalaki. Okay? So kaya mga kamamay ha, sinasabi ko sa inyo, yung ugali ninyo, baguhin ninyo. Kung meron kayong ugali na hindi ka nais-nais, ngayon pa lang, baguhin nyo na. Ngayon pa lang, magbago na kayo. Kung hindi ngayon, kailan pa? Kung kailan may mga anak na kayo, saka pa kayo maghihiwalay. Saka kung kailan na may mga negosyo na kayong naitayo, saka pa kayo maghihiwalay dahil lamang dyan sa ugali mong toxic. Mga ano na kayo eh, mag-matured na kayo. Sa inyo ba naman kailangan gamitin yung mga toxic nyong ugali sa buhay? Di ba? Wala naman kayong pupuntahan eh. Wala naman kayong pupuntahang maganda kung ganyan ang ugali ninyo. Bakit hindi pa kayo magpaka-matured? Bakit hindi pa kayo magpaka-behave? Bakit kailangan yung maging sakit sa ulo? Bakit kailangan yung maging uh, pasaway?
Di ba? Eh kasi, yung partner mo ngayon, kung mahal mo yan, magbabago ka eh. Kung mahal mo yan, ayusin mo ang buhay mo. Kasi ayaw mo siyang masaktan, ayaw mo siyang lokohin, ayaw mo siyang may dinadamdam sa iyo. Pero kung hindi mo talaga rin mahal yan, eh magpapatuloy ka sa ginagawa mo. Pero kung meron ka talagang uh, bisyo na ganyan, eh malamang baka iwanan ka niya sa banda-banda dyan. Kaya mga kamamaya, yung mga ugali yung toxic na ganyan, isa yung dahilan kung bakit hindi ginagawa o nagagawa ng lalaking maghabol sa iyo. Pinipigilan niya ang sarili niya sapagkat toxic ka eh. Pinipigilan niya ang sarili na habulin ka sapagkat wala naman siyang mahihita sa iyo. Dahil toxic nga ang ugali mo, baka nga mag-celebrate pa yan eh. Baka nga magdiwang pa yan eh kapag ka nagkahiwalay kayo. Kaya mga kamamay, kung gusto mong habulin ka ng isang lalaki, eh magpakatino ka. Yung ugali mong toxic, baguhin mo na. Okay? So next, dahil nawala o bumaba na ang attraction mo sa kanya. Isa rin to mga kamamay, lagi nyo kasing dinadahilan sa akin kung bakit nawawala yung attraction, yung inyong pag-aayos at pagpapaganda, eh dahil marami kayong ginagawa sa bahay. Dahil marami kayong inaasikasong mga bata. Dahil sa masyado ka ng busy sa paglalaba, masyado ka ng busy sa mga gawaing bahay. Tandaan nyo mga kamamay, hindi magiging valid reason yan sa isang lalaki kung gusto niyang maghanap ng iba dahil sa napapabayaan mo ang sarili mo. Tandaan nyo ha, mag-focus kayo sa maaaring solusyon at wag dun sa problema. Huwag kayong puro dahilan, huwag kayong puro reklamo. Ang, ang ginagawa ng iba dyan, puro reklamo eh. Eh magpapaganda pa ba ako eh? Nandito lang naman ako sa bahay. Tandaan nyo, ang asawa nyo ang uh, kasama nyo dyan. Ang asawa nyo palagi nakakakita sa inyo. Eh mas inuuna nyo pa ngang mag-ayos eh pag lumalabas kayo ng bahay kaysa kapag kakasama mong asawa mo. Tandaan nyo mga kamamaya, nag-aayos kayo para maging presentable unang-una sa inyong asawa at hindi sa ibang tao. Okay? Pumapangalawa na lang ang ibang tao pagdating sa presentasyon ng itsura ninyo. Pero kailangan ng priority nyo dyan, ang asawa ninyo at hindi ang ibang tao. Okay? Nasa bahay nga kayo, magkasama kayo, anong dahilan mo sa lalaki? Eh, ikaw lang naman ang kasama ko, bakit mag-aayos pa ako? Kaya naghahanap ng babae yan eh. Kasi hindi ka nag-aayos. Kasi akala mo okay na, sapat na yung itsura mo sa kanya. Okay? Kaya ang nakikita niya, yung ibang mga babae sa kumpanya niya. Kaya ang nakikita niya, yung ibang babae sa labas. Kasi ang nakikita niya sa loob, eh yung pabaya mong itsura, yung pabaya mong sarili. Kaya mga kamamaya, huwag na kayong mag-ayos pagka kayo ilalabas. At mas piliin nyo ang mag-ayos kapag kakasama nyo ang partner ninyo mga kamamay. Bago pa yan maghanap ng iba, bago pa yan magka-interest sa iba, eh kailangan masupil mo na agad. At paano mangyayari yon? Eh kailangan ayusin mo ang sarili mo, mag-ayos ka, magpaganda ka. Kasi bumababa na, hindi mo lang napapansin yung attraction mo sa kanya. Kasi masyado kang matakaw lumamon eh. Okay? Kasi masyado kang matakaw kumain eh. Kaya yung bilbil mo sunod-sunod na. Kaya yung taba mo hindi na maitago eh.
Kaya mga kamamay, advice ko lang sa inyo, yung attraction ibalik ninyo. At paano mangyayari yon? E di improve nyo sarili ninyo. Magpaganda kayo. Mag-ayos kayo. Simple lang naman yan eh. Hindi pa yung kakain ng tatlong oras. Yung pag-aayos ninyo, pagsusuklay ninyo, pagpupulbo ninyo, pag-makeup nyo ng konti, konti lang, huwag susobra. Kasi pagka sumobra, hindi rin maganda. Baka iwanan din kayo ng mga yan. Kaya sinasabi ko mga kamamay, kung bumababa ng attraction level ninyo sa isang lalaki, subukan nyo muling itaas. Alam kong alam nyo yan kasi nakuha nyo ang puso ng isang lalaki kasi niligawan ka ng isang lalaki. So, ibalik nyo po yon. Okay? So, next. Ito ay dahil sa masyado na siyang napagod sa lahat. Kahit sino to eh, lalaki o babae, nangyayari talaga to. Kapag ka nag-breakdown ng isang uh, lalaki, napagod na siya sa lahat dahil sa katoksika ng ugali mo, dahil sa hindi mo pag-aayos, na-stress na rin ang lalaki, napagod na rin ang lalaki. Kinakausap ka pero hindi ka nakikinig. Oo ka ng oo pero hindi mo naman ginagawa. Okay, sugal ka ng sugal, gastador ka, puro ka Lazada at Shopee. Sinabihan ka na ng lalaki, sinabihan ka na ng partner mo na itigil mo muna yan sapagkat nauubos na at short na ang budget ninyo, eh dire-diretso ka pa rin. Tapos ngayon, siya yung aawayin mo kapag ka wala kayong maibili ng pang-ulam. Eh sino ba ng mga babae ang nag-iisip ng maayos kung ganyan ka umasta? Kaya kung ako sa inyo mga kamamay, upang hindi mapagod ng isang lalaki sa inyong sitwasyon, sa iyo mismo, eh magbago ka. Okay, dapat maging matured ka. Yan ang napakahalaga. Marunong ka dapat umunawa sa sitwasyon, sa nangyayari, at sa inyong relasyong dalawa. Kaya ang isang lalaki hindi na naghahabol sa iyo eh. Kasi napagod na siya sa toxic mong ugali. And last, dahil sa masyado kang selosa. Ayan, nasa iyo na nga lahat. Toxic ang ugali mo. Matakaw ka pang kumain. Masyado ka pang uh, sugarol. Tapos selosa ka pa, dumagdag pa yan. Nakakainis din yan mga kamamay pagdating sa isang uh, lalaki. Wala namang ginagawang uh, mali yung lalaki. Siyempre, kinakausap niyo yung babae dahil it's all about business. Tungkol sa trabaho, may nakapagsabi lang sa'yo na may kausap na babae yung partner mo sa trabaho, eh, asbok na agad yung ilong mo, usok na agad yung ilong mo, galit na galit ka. Inaway mo kagad siya pag uwi ng bahay. Ni wala kang uh, matibay na ebidensya eh. Kung sino ba yung kausap niya, kung sino ba yung sinisisi mo, kung sino ba yung tinutukoy mong babaeng kausap niya. Eh hindi mo alam, eh yung pala yung work-related. O kaya naman, hindi mo alam, yung pala yung kapatid niyang babae. So mga kamamay, yung pagiging selosa ninyo, ilagay niyo sa lugar. Sapagkat maraming mga relasyon ang nasisira dahil sa maling paghihinala, dahil sa pagsiselos niyong wala sa tama, wala sa lugar. So mga kamamay, yan lang muna ang uh, mga bagay na dapat niyong malaman kung bakit ang isang lalaki ay hindi na niya nagagawa pang maghabol sa iyo. Hindi niya magawang uh, Ingatan ka sapagkat nasa iyo rin naman. So mga kamamay, baguhin niyo po sana itong mga bagay na ito para sa ganun magbago rin ang trato sa inyo ng isang lalaki. So for more video and love advice na kagaya nito mga kamamay, so don't forget to uh, subscribe and like our video. So see you for our next vlog. Mahal ko po kayo. Masakit man ang inyong mga narinig, pero makakatulong yan sa inyo upang mamulat kayo sa katotohanan. So see you for our next vlog. Mahal ko po kayo. Paalam.